Mama Lou's uh, Italian Kitchen. Yung pinuntahan namin ngayon. Dito kami kumain. Uh, sa S M kami, no? So, wala lang. Sunada lang namin kumain dito.
Masarap yung banana shake.
Itatry namin yung pasta nila at saka yung pizza yata yung order nila.
Banana shake.
Ah, banana shake meron ba?
Eh, mango shake. Mango.
Mango shake?
Mango.
Meron?
Ayan o.
Hindi kayo order. Ah, hindi nyo ito nakita kanina.
Wala kasi sa kanila.
Kaso talagang mahal dito kaya buti na lang meron tayong konting pera. Ha?
Ayan eh.
Ito yung pauna yung garlic bread nila. Tinitikman ko pero hindi siya matapang, hindi siya malasa. Pero sa sausawan dito.
Hmm? Parang oil lang siya.
Pag sinawsaw mo siya rito, mas, mas malasa. Mas malasa yung bread. Para siyang chicken oil na hindi maintindihan. Galing. Kasama natin si Mother at si Amber.
Ah, tiniginaw ako.
So, so marami kumakain dito. Hanggang labas meron. Oh, dumating na yung isa nating order.
Sarap.
I-try natin kung masarap. Masarap, Nani? Masarap?
Spaghetti meatball.
Ayun, spaghetti meatballs.
Kanino yan?
Sa akin. So may try.
Mamaya.
Try natin yung Italian meatball nila.
Dapat dito na rin si Marco. Mahirap ng mga pagkain nila.
Parehas lang pala ang taste namin.
Mm, sarap. Wala. Nag-take out na lang kami ng lasagna, hindi nakasama sa order. Kaya, ayan, nag-take out lang. Nag-bill out na kami. Pero hindi pa rin ubos ni Amber yung chicken. Patay na si Mother.
Saan kaya kasi ah?
Game this grand finals matchup of uh, this uh, of this of this match though, as we see now countdown na.